CJ เป็นคนที่บุคลิกดี personality ดี และเป็นคนที่ถูกฝึกมาเป็น
Sa kabila ng kontrobersyang kinahaharap ngayon ni Nawat Itsaragrisil at sa ginawang iskandalo ng National Director ng Myanmar sa katatapos lamang ng Miss Grand International 2024 at sa kabastusan ng pag-uugali na ipinakita ng kanilang kandidata, Nawat Itsaragrisil, i-disqualify at i-dethrone na raw si Myanmar. Narito ang buong detalye, panoorin. Nagsalita na si Nawat tungkol sa naging performance ng pangbato ng Philippines na si CJ Opiaza sa Miss Grand International 2024, kung saan nakuha nga ni CJ ang first runner-up crown. Ibinunyag ni Nawat, sa closed-door interview pa lang ay nakita na raw niya kung sino ang makakapasok sa top 2 at posibleng makoronahan.
เอาจริงๆแล้วคนที่ใกล้มงมากๆ มีสองคนหลังจากสัมภาษณ์เสร็จ
Ang dalawang kandidata raw na talagang nag-stand out sa kanya sa closed-door interview pa lamang ay sina India at Philippines.
เหลือคนมงสองคนจริงๆ ที่เบียดกันอยู่บนข้างบนสุดนั่นก็คืออินเดียและฟิลิปปินส์
Dagdag pa nga ni Nawat, ang nagustuhan raw niya kay CJ Opiaza ay ang pagkakaroon daw nito ng magandang personalidad. She has a good personality, say pa ni Nawat, at nakita raw niya kay CJ Opiaza na talagang na-train daw ito ng mahusay para maging isang beauty queen.
CJ เป็นคนที่บุคลิกดี personality ดี และเป็นคนที่ถูกฝึกมาเป็น beauty queen
Say pa ni Nawat, kapag nagkikita o nagkakausap raw sila ni CJ Opiaza, sobrang nagagandahan daw talaga siya kay CJ. Say pa ni Nawat, maganda na raw si CJ Opiaza, maganda pa raw talaga ang personality nito sa personal kapag nakakausap o nakikita niya ito.
เมื่อไรก็แล้วแต่ได้พูดคุย หรือได้พบปะ เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นสำหรับ CJ อ่ะอันนี้คือสิ่งที่งามด้วยบุคลิก
Bukod rito, ayon kay Nawat, nagustuhan rin daw niya ang galing ni CJ Opiaza sa pagsasalita nito at nagandahan rin daw talaga siya sa eye contact ni CJ. Nakikita niya raw talaga na totoo si CJ Opiaza.
งามด้วย speech งามด้วย body language สวยด้วยสายตาที่มี eye contact ที่ดีตลอดเวลา และเป็น real
Samantala, sinabi ni Nawat Itsaragrisil na nakikipag-meeting na raw siya sa kanyang mga kasamahan sa Miss Grand International Organization tungkol sa iskandalong ginawa ng National Director ng Myanmar at sa masamang pag-uugali na ipinakita ng kanilang kandidata. Naging unprofessional daw kasi ito kahit, kahit hindi pa raw kasi tapos ang post-coronation program ay nag-walk out na raw ito at nagtaray pa. Ibinunyag ni Nawat na posibleng i-disqualify at i-dethrone raw niya si Myanmar. Kasalukuyan na raw nila itong pinag-uusapan at maglalabas daw sila sa Miss Grand International Organization ng desisyon sa susunod na mga araw. Sa isang video naman, makikitang nag-hi ang isang pageant fan kay Miss Grand Myanmar, subalit inirapan at dinedma niya ito at dire-diretso itong nag-walk out sa stage. Kahit na ang mga iba pang kandidata ay nananatili pa sa stage dahil hindi pa nga tapos ang post-coronation program.
Myanmar, hello.
Ay, creídi.
Creidísimi.
Quédate pegada.
Ayan, anong say nyo dito? Agree ba kayo na ma-disqualify at ma-dethrone si Miss Grand Myanmar?